Kaon mo pera, kaon. Nga nga dayon.
Ayun!
Ogoy! Dalawa!
Nasa labas!
Dalawa! Siya nga dalawa. Naga.
Kita, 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 oy!
Kitang-kita yun ah. Sayang yun ah.
Dalawa. Ah.
Babalik yan, babalik yan dyan. Yung dating asinan dyan dito sa area na to, dating asinan. Ayan. Dito kami, dito ako ngayon maghuli kami ng uh, alimango. So ito yung unang step na gagawin. Gagawin natin sa panghuhuli ng alimango. So sila yung mga expert ngayon sa panghuhuli ng alimango. So ang tawag dito, dito ay pambibintol. So yun. Pakita ko sa inyo. Oh, kunin mo sa kondong. Kasya ba tayo dyan? Sige, kunin mo. Sabi mo, sabi mo, sabi ko.
Ikaw Ikaw na, siya naman to.
Sabi mo, sabi ko. Hindi maniniwala yung pag yan pumunta.
Oo.
Oh, hindi maniniwala. Ano pinamamain mo? Pusit. Ito yung pusit. Ito yung pusit.
Hindi.
Hindi pa halos tuyo. Ang kain sa
Yo, ikaw, yo.
Nagpa, ano, marami ba kayong bibing ano, papala, papainan? So, oh, so habang nagpapain sila, muna ako.
Marami pa. Balik ka, di pa kayo mag-alis.
Nagugutom ang mga bata eh. Wala muna kayo ah.
Ba't ko napatay?
Pero di mo natin pagdawin. Alam mo na rin natin. Okay, tayo, maghulog tayo. Maghulog. Maghulog nga.
Kita, kita.
Pahingi yung isa, huhulog din ako. Sa banda?
Kahit saan dyan?
Lilayuan konti.
Gilid lang? Naka ano no?
Hindi na, hindi.
Wait lang. Huhulog lang ako. Kita ba? Dito lang sa gilid. Okay dito.
Okay.
Ayan. Alimango, magpahuli ka.
Ah! <laughs>
Ayan, ganyan lang. Kailan natin to pupuntahan? Bibisitahin.
Ano ano?
Mag, mag, mag-uwi nga tayo. Bago natin pandayin.
Hapon, mga paglubog ng araw.
Ah! Idanda nang isa gabi.
Ay, tuloy.
Ganito ay.
Buti lang, malupit mo na sa unahan ko.
Oh shit. Oh shit. Huwag ka magyuko. Huwag ka magyuko.
Ah! May nahuhuli ba kayo dito?
Malaki.
Oh? Mga ilang piraso yung kinakalat nyo?
Minsan, sampu. Minsan.
Sampung piraso. Video mo siya.
Arya, sa puno.
Why? Babangka!
Ano yan?
Sasabit! Ah! <laughs> Sira ang bangka na yun. Diyos ko po, Rudy.
<laughs>
Diba yun? Grabe.
Hindi na marunong eh. Pagod din pala magsagwan.
Balik pa tayo. Dito yan doon. Dito tayo doon. Hindi na pa pa to, pare.
Dati, matataas pa pilapil dito dati. Hindi ganyan.
Hindi ka ba pinanganak?
Dito ako lumaki eh.
Lobang.
Oo. Sino? Hindi naman naguhulog. Oo, baka ikaw mahulog.
Sixty ka.
Galing ng kahoy. Yan.
Ah, balik pa mamaya.
Yay. Ah.
Kahoy pala dito.
Bigat! Ingat naman. Go! <laughs> Ah! Go, go, go!
Bugatan ni mo ay. Whew. Yan na po. Tapos na kami magkalat. Mamaya babalikan natin after
Mga langit ang mga pinagkakasal.
after three hours or ano, ilang oras ba tayo? three hours na. Tatlong oras.
Oras, oras lang.
Ha?
Oras.
Sige, tatlong oras natin para maraming huli. Tatlong oras babalik kami. So, ayan. Uwi na muna kami ngayon. Yeah, basta masipag ka dito. Marami kang alimango, ano?
Ano sa gilid?
Saan?
Ano?
Layo pa eh.
Up. Huli.
Puta, ubos pain!
Oh, alimango ata tumira.
May, may pamain pa dito isa.
O, dali. Gusto malaki lang siguro.
Alimango tumira niyan.
Oh.
Malaking alimango tumira niyan.
Kalat, tangay latay.
Pagka crocodile.
Di baka mukha mo.
Kamukha mo? Mukhang alimango?
Gamuto. Baka magkahit. Lahat.
Okay. Oops.
Ay.
Ano ba?
Na.
Wala ka manungkit dyan?
Yay! Ubos lahat! Yeah. Iba kasi! Inubos na. Ba't aking limango?
Wala nang pain?
Wala na.
Kuha ulit tayo.
Ulit, ulit kami pagbalik. Uy! Inubos lahat.
Hanggang hapon na lang tayo. Mga na lang tayo.
Dapat pala hindi tayo umuwi eh.
Hmm. Ito kasi sabi, tatlong oras.
Ito ang sabi ko. <laughs> Tatlong oras daw. Ito lang, inat mo.
<laughs>
Ang malalaki ang mga tumira nun.
Malaki alimango dito.
Oo.
Kasi tayo may mga maliliit, hindi makasampa eh.
Oh.
Dadalhin natin ang timba pag magkuha tayong pumain.
Huh! Ano to? Ah, eh, ibus din. Pain. Yan na, wala.
Saka wala na yung ano. Loko ng batang to.
Oo.
Yeah.
Diyos ko.
So, nga. Parang hindi na talaga okay. Kasi, ito. Malalim ba to? Sana hindi malalim. Feeling parang kaya naman. Kaya.
Hmm.
Kaya naman. Yeah. So, ayun. Mababaw naman pala. Kaya pag may nakita akong bintol ulit dito nila, subukan kong tingnan kung grooves. Ah! Grabe. Sige, nahuli nyo. Hindi ako sinama nitong mga to. Pinagmamayabang mong malaki. Ito, malaki, malaki kalokohan.
Talaga, eh, ito ba ang paldi ba?
Tingin nga.
Lakad ka lang na.
Oh, ang daming ano dyan, hirap.
Hindi mo kang magkapitan. Ano tayo ulit namin? Oo.
Ganyan.
Bilisan mo ba para makita niya?
Oo.
Bah, lulubog eh.
Sige!
Oo.
Yan kayo.
Yung ulit namin, oo.
Aba.
Oo. No, malaki pa niyan, magtutuloy kasi magtanggal ang sipit.
Pwede na yan. Lutuin ko bukas. So, yan. Araw namin yung ginamit. Tapos, pero yan, para sa mga batang masisipag. Ano? Pa pandaw pa kayo mamaya. Hindi nila ako sinama eh. Iniwanan ako eh. Ano, dito lang ba to?
Oo, hindi mo tayo, pahinga-pahinga.
Ha? Ah, dito lang kayo papahinga, tapos balik ulit kayo?
Diyan lang, dito lang.
Ah, sige, pahinga muna tayo. Doon ka sa kabila.
Ano ba kinakamay mo lang yan?
Ano, kakamay ko, tinan mo, papakita ko sa'yo. Paano kamayin yung paghuli niyan.
Bilis mo, ano yung isa mo?
Ayan. Habugin mo dito. Hmm, kamay lang yan. Hmm. Diba, kinamay ko lang. Ganun, ganun lang.
Yan na!
Wala, sablay.
Kanila ka na kanina.
Ay! Sablay. Kanina kayo nagkalat.
Dito, sa dito pa, hindi pa dalawa. Diyan, dalawa din. Dito mataw sa pa, doon pa, diyan ka na. Kaon o pera, kaon. Nga nga dayon.
Ayun!
Agoy! Dalawa!
Nasa labas.
Dalawa! Siya nga, dalawa. Naga.
Kita, kita, oy!
Kitang-kita yun ah. Sayang yun ah.
Dalawa pa.
Babalik yan, babalik yan dyan.
Yo, basta pain. Wala na.
May pain ka pa kayo?
Diyan, isda dyan.
Ano dyan?
Isda, dito isda.
Tinapon ko eh.
Kaya pa ma?
Ay, isda ito.
Mabalik ko tayo mamaya, malala.
Saan kutsilyo? Meron pa ba?
Doon, dalawa sa loob.
Dos, dos.
Dandan kasi. Huli.
Ayun oh!
Ayun na naman.
<laughs> Sila lagi. Sila lagi nagkain. Ay, sa ano?
Ikot mo ng konti. Sige, dala yan. Basta ilalim.
Iwan. Tama na siguro mag siguro mahuli.
Sige, patay mo muna, patay mo muna.
Dawi na siguro yan.
Oh, malaki.
Yun. Ano ako lalagay?
Laglag na lang yan yun doon.
Naku po, halanganin to. Ilan? Uy, sisip.
Wala na, nakawala na yan.
Kaya nga, nakatakbo.
<laughs> Lagot ko lang tuloy yung limango.
Kaya pa. Ilan? Wait na.
Rode. Ako, ang kaibigan ko, ang tunay. Oh, may, oh, ay, may maliit, may maliit, may maliit. <laughs> Nakakatawa.
Okay, harap sa akin video. So, ayan, ayan.
Hindi na nakita eh.
Yan lang yung huli natin. So, mga ilang kilo yan sa tingin nyo? Dalawang kilo?
Mga sampu siguro.
<laughs> Bukas, lutuin namin yan bukas.
Guys, ano yung search mo dyan sa ano?
Manguhuli, manguhuli namin bukas.
Ano yung search mo dyan sa ano?
So, ayan lang. Bukas na ulit. See you next.
Yun na.
See you next day. Hindi, hindi, wag na.
Ay, meron yan yan. Tama, meron yan. Tagal na kasi laban eh.
Yan. Yun, ito lahat ang nahuli. Marami diba? May isang kilo ata to na. Para may isang kilo. Dalawang kilo, isang kilo. Luto. Kaya mo na yun ano na. Sprite. Yan. Ay, bukas na pala. Ayan, Sprite. Siyempre, may natira. Ay, masarap.
Yun, luto ng ating hinuling alimasag. Tikman natin ngayon. So, nilagyan ko lang siya ng Sprite, bawang, tsaka sibuyas, tapos mantika. Tikman natin ngayon. Ayan. Fresh na fresh. Meron tayong ulam. So, ayan. Thank you. Kain natin. Tikman mo nga, tay.
Nanay mo magkuhan. Talian pala. Palagay nun yun. Hindi ilapag.
Tikman mo.
Tali.
Oh, init.
Mainit?
Init.
Mainit ba?
Ibo.
Oh, ibo, tikman mo. Hindi man mainit yan eh. Oh, hawak-hawak ko nga eh.
Ilonggo yan.
Hmm. Ano? Oh. Nay, oh.
Pakbo.
Ano? Sarap?
Mga vlogger. Kasi bo, kumakain pang mayaman ng limango.
Masarap ba? Masarap ba?
Sarap ng pagmamahal.
Ilonggo yung nga pag-itsa. Ang, ang inana gitutok lang sa mabaga.
Masarap daw kahit. Ewan ko.
Sarap ng pagmamahal.
Thank you. Bye-bye. Ang mga kasama ko. Oh.
Ng mga dugoy.
Ito, maku ito sobrang kulit. Ito mabait yung isa. Yung isa, ewan ko ba sa pag sa pinaglihi.
Tapos yung isa nagwan, parang namamangga ng ilog.